Video?
Putang ina ginagawa!
Tangina! Payong!
Oh, ina, oh.
Payong!
Tang ina payong yan.
Oh! Ang
Wala na. Putang ina kasi.
tangina kasi!
Putang ina. Friend, yung payong ko, friend.
Init, tangina, payong pa rin ba yan?
Payong ko, friend. Putang ina kasi. Oh. Paano ba yan? Wala. Ang init.
Wala na. Ang init.
Wala, oh.
Oh. Oh.
Lalakar namin, ang init, oh.
Hmm?
Oh, tang ina, 21 minutes na lang, oh.
Oh. Grabe, oh.
Oh, wala na.
Oh, wala na, oh.
Init. Putang ina, tang ina pa.
Tangina. Shit. Huwag ka, gagawin. Pare ko, tangina, sakit. Para kasi. Tangina mo, bobo.
Tang ina mo, yung payong ko.
Oh.
Tang ina yung payong ko.
Tangina mo ng bobo-bobo mo kasi.
Ito na yung payong. Yung payong ko.
Tuloy! Tuloy na, puta init.
Ay, tuloy! Waka mo! Waka mo! Waka mo! Tuloy!
Ay, mamaya ka naman gusak ng payo. Wasak na nga eh. Putang ina, wala tayong pang tuyo.
Oh!
Oh. Ayan ang payong ni Espren.
Tang ina payong ko!
Tangina, oh.
Tang ina!
Sige, wasakin mo, oh.
Ina!
Tama na!
Tama na rin!
Tangina mo, tama na.
Payong. Oh!
Payong pa ba yan?
Ina, payong.
Oh.
Ina.
Payong pa ba yan?
Dapat ginawa mo sa akin.
Ganito dapat ginagawa sa payong mo.
Ganito dapat eh, oh.
Ganito.
Ganito, oh. Ayan! Ganyan! Ganyan! Ayan pa! Ah! Ah!
Mainit gamitin pa yan.
Mainit. Pwede pa yan. Pwede pa ba yan? Ayos pa yan eh.
Yan.
Ayan. Ayos pa oh. Sumilong ka na lang, no? Silong, silong ka na lang.
Tama ka? Tama ka?
Ha?
Yun na, papunta na kami! Star! Star ka talaga.
Oo. Ganda mo!
Wow!
Wow! Ate mo, ha? Ate mo!
Yun na! Sexy mo!
Ayun na, pogi mo!
Di mo tera kung darating ka! Flat ka pa din.
Oo, epal ka, epal!
<laughs>